Hmm. Panalo sa bulig na naman mga lods. Siyempre meron pa tayong tilapia. Yan mga idol, sa magandang umaga. Mga kaengay, kauwi na naman ako galing sa pangingisda. Ah, lumusong ako alas tres. Kaso nga lang, hindi ko na po nakuha na yung aking pangingisda. Kaya ito mga idol, jackpot na naman ako sa tilapia at bulig. Salin natin mga idol. Siyempre bago ko isalin, eh, nanghihingi yung aking oh, alaga. Ayun oh, ayun. Lagi na lagi siya nandyan. Hindi kakasya. Ayun mga idol oh.
Tilapia.
Ilang bulig oh. Hmm. Panalo sa bulig na naman mga lods. Siyempre meron pa tayong tilapia. So, pang B I natin ito mga bulig. Lalaki oh. Mga idol, jackpot na naman ako sa bulig at tilapia. Hindi man ako mukhang mabubuhay. <clears throat> Ako mga